Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa twentieth anniversary ng Cornerstone Entertainment nitong October twenty-nine, twenty twenty-five, muling sinagot ni Julia Montes ang usapin tungkol sa babaeng umano'y pinagselosan niya noon kay Coco Martin. Ayon kay Julia, wala raw malalim na isyu sa kanyang pag-amin, relaxed lang umano siya ngayon pagdating sa mga tanong tungkol sa kanilang relasyon.
Hindi naman. Um, siguro lang po ngayon, mas pag tinatanong lang, mas open lang mag-share. Hindi naman dahil secretive kami before, but it's more of, pa- kaibigan ko na rin kasi si D J Chacha. So parang wala lang, kwentuhan lang.
Nang tanungin ni M J Marfori kung bakit kailangan niyang maglagay ng linya kapag may lumalandi kay Coco.
Pero bakit importante na, na you put your foot down when things like that happen?
Um, dati pa naman, hindi lang talaga ako natatanong. And siguro, um, wala namang ganon. I mean, tinanong lang ako, sumagot lang ako no ano yung ginawa ko or ano yung naramdaman ko. And then, shinare ko lang naman. Nothing, nothing serious, nothing to be, uh, parang ma- ma- para ma-worry. So, wala naman.
Pero nang tanungin kung nasa palaban era na ba siya ngayon laban sa mga babaeng may motibo kay Coco, tipid pero matindi ang sagot ng aktres.
Actually, yun yung, yung sasabihin ko, parang akala ko new era of Julia, na parang mas palaban ba? Yung ba, is it, is it something na uh, a prelude to that na makikita namin in the coming
No naman. Siguro, um, lahat naman tayo pag iyo-iyo. So, yun lang.
Tanong ng mga marites, palaban pa rin kaya si Julia kung may bagong flirty girl na lalapit kay Coco Martin?